Sino dito ang nakaramdam na parang naglalakad sa eggshells sa social media? Isang maliit na pagkakamali, isang misinterpreted na tweet, at boom, pwede kang mapunta sa gitna ng isang napakalaking controversy. Pag-uusapan natin ngayon ang isang napakainit na topic, ang cancel culture at ang social justice. Ang cancel culture, mga kamaru, ay parang isang malakas na bagyo. May kakayahan itong wasakin ang reputasyon ng isang tao sa isang iglap. Ang social justice naman, parang isang ilaw na naghahanap ng katarungan sa dilim. Pero paano natin pagsasamahin ang dalawang ito nang hindi tayo naliligaw sa gitna ng labanan? Para mas maunawaan natin, ikukwento ko sa inyo si Aling Maria. Si Aling Maria ay isang guro sa isang public school. Matagal na siyang nagtuturo, mahal na mahal siya ng mga estudyante niya. Isang araw, nag-post siya ng isang joke sa Facebook na naging viral. Hindi niya sinasadya, pero maraming tao ang na-offend sa joke niya. Agad siyang binatikos, kinansela at pinagbantaan. Nawalan siya ng trabaho. Nasira ang reputasyon niya. Hindi na siya makalabas ng bahay dahil sa kahihiyan. Naisip niya, ito na ba ang katapusan ko? Ang mga Stoic, mga mandirigmang philosopher, naniniwala na may dalawang bagay tayong dapat pagtuunan. Ang mga bagay na kaya nating kontrolin at mga bagay na hindi natin kaya. Hindi natin kayang kontrolin ang opinyon ng ibang tao, ang reaksyon nila sa mga pagkakamali natin o ang intensidad ng cancel culture. Pero ano ang kaya nating kontrolin? Ang ating sariling pag-uugali, ang ating reaksyon, at ang ating karakter. Ang cancel culture sa pananaw ng Stoicismo ay isang external event. Masakit, nakakabahala, pero hindi ito dapat makasira sa ating karakter. Ang social justice naman ay isang noble goal. Gusto natin maging patas sa mundo. Pero paano natin ito gagawin nang hindi tayo nagiging mapanghusga, marahas at mapanira? Kaya ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang mga Stoic wisdom para maging matatag sa gitna ng trapikong moral na ito. Number 1, magpakumbaba sa harap ng pagkakamali. Walang perpekto sa mundong ito. Lahat tayo ay nagkakamali. Kapag nagkamali ka, aminin mo. Humingi ka ng tawad. Huwag ka magtago sa likod ng pride at ego. Alalahanin ang sinabi ni Marcus Aurelius. Kapag may nagawa kang mali, huwag kang mahiya. Bumangon ka at itama mo ang pagkakamali mo.
Number 2, maging mapagpatawad. Hindi ibig sabihin na kinukonsinti natin ang mali. Ibig sabihin, binibigyan natin ng pagkakataon ang mga tao na magbago. Ang paghihiganti ay parang pag-inom ng lason at umaasa kang mamamatay ang iyong kaaway. Sa halip na magalit, subukan mong intindihin kung bakit nagawa ng isang tao ang isang pagkakamali. Baka may pinagdadaanan siya. Baka hindi niya alam ang tama. Number 3, gamitin ang rason, hindi ang emosyon. Ang social media ay parang isang dagat ng emosyon. Madaling matrigger, madaling magalit, madaling maging mapanghusga. Pero ang Stoic ay gumagamit ng rason. Bago ka mag-comment, mag-react, o mag-share, mag-isip ka muna. Tanungin mo ang sarili mo, ang ginagawa ko ba ay makakatulong o makakasama? Number 4, maging mapanuri sa impormasyon. Sa panahon ng fake news at misinformation, mahalaga na maging mapanuri. Huwag basta maniwala sa lahat ng nababasa mo online. Mag-research ka, alamin mo ang facts. Huwag kang magpadala sa propaganda at sensationalism. Number 5, tumayo para sa katotohanan, pero may paggalang. Hindi ibig sabihin na tatahimik ka na lang kapag may nakita kang mali. Ibig sabihin, sasabihin mo ang katotohanan, pero may respeto. Hindi kailangan na maging marahas, mapanlait o mapanghusga. Alalahanin ang sinabi ni Seneca, magsalita ka ng may katotohanan, pero magsalita ka ng may pag-ibig. Mga kamaru, ang cancel culture at ang social justice ay mga komplikadong issue. Walang madaling sagot, pero sa pamamagitan ng Stoicismo, maaari tayong maging mas matatag, mas mapagpatawad, at mas makatarungan. Alalahanin nyo, hindi tayo dapat matakot na magkamali. Ang mahalaga ay matuto tayo sa ating mga pagkakamali at magsikap na maging mas mabuting tao. Sana'y nakatulong ang video na ito. Kung may mga tanong kayo, comment down below. Share nyo ang thoughts nyo at pag-usapan natin. At kung nagustuhan nyo ang video na to, please like and share and subscribe to my YouTube channel, StoicMaru, para sa mas marami pang Stoic wisdom na makakatulong sa inyo sa buhay. Maraming salamat sa panonood. Remember, be brave, be kind, and be stoic.